Amen um another verse din eh um this is very specific ginno ng the the kasi ginoo para sa iyang mga katauhan sa mga tao actually actually no um God is love kabala ang ginoo ko ma no ang ginoo mo at iman ang ginoo mo pangga ang ginoo mo mugiya ang ginoo mo hatag labaw pa sa tanan nimong uh, kinahanglan no? tanang tanan nimong pangayoon kabalo ang ginoo ana amen so kanilang na verse is very specific sa tanan sa tanan ni siya Amen. Panotihon chapter 10 verse 27 ingon ang pulong sa Ginoo tahura ug kahadluki ang Ginoo ug mutaas ang imong kinabuhi apan mamatay sa dili pa sa panahon ang mga taong daotan Amen. so kung grabe ang imong pagbuhat karon nga dili maayo sa mga tao or na ba gibuhat nga dili maayo nga wala nalipay gino, na lipay ang Ginoo kun na naigsoon kun na because kung nakadungog ka ani nga uh, ani nga wali ka verse meaning para imong ani meaning gihugma ka sa Ginoo meaning ipangga ka sa Ginoo and ayaw wala ta nga tagaan kad kasakit sa Ginoo ay hapaka mabago amen So, ino siya tahura o um, kahadluki ang ginoong pumutaas um, ang inyong kinabuhi. So, meaning, hinahinay hina, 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 na. Hinahinay na ang undang. Yes, dili man. Nayo ba na dili man yun? Dili man yun. Eh, yeah. in, ang verse ay siya, apan mamatay sa dili pa panahon ang mga taong dautan. Amen. So, sad kayo niya siya, no? Dili. Tayo masakitan ang tanong. Amen. Sakit ba yun siya? So, mga to siya nga, uh, just hinahinay lang balik sa gino. Kaya ba nga may nga may nga dilim ko dalimbiyaan ang um, ingani, ingani, si sigarilyo, inong gusto sa paman. Kaya mga kailan na may sila nga di, manjud biyaan yung mga ingani. Okay. Na, samot na there na, adik na, something na na. So, nga, tawag lang nga lang sa gino. No? The, the word of God says, whoever calls in the name of the Lord, no? maluwas siya kinsa man ang mutawag. Bisan, bisan si kinsa, dautan ka, mamamatay ka, bisan so, kinsa, nga mutawag sa ngalan sa ginoo Luwason din na siya sa ginoo I mean, just call the name of the Lord. Lord, I need your help. I need to overcome this one. So, ingat na. So, Marta siya, and God bless. God loves you. No, this word is for you. Because God loves you. Amen.